Hi! I'm back! Narito na naman tayo sa panibagong lesson sa pag-aaral ng English ngayong 2024. Muli ay bumabati ako sa inyo ng Happy New Year para sa panibagong taon ng pag-aaral natin ng English. Pag-aaralan natin ngayon kung paano ba ang pinakamabilis na pamamaraan sa pag-aaral ng English. Ano ba ang pamamaraan para malaman mo kung ikaw ba ay fluent sa English? Tara na at samahan niyo ako sa pag-aaral. Ang English ay napakadali lamang aralin sapagkat ang English ay binubuo lamang ng walong parte. Na kapag itong walong parte na ito ay napag-aralan natin at na-master natin, ay alam na natin na fluent tayo sa grammar. Kapag tayo ay natuto at naging master sa grammar, mai-apply natin to sa conversation. Unang pamamaraan, kailangan alam mo muna kung ano ang English. Ang English ay tulad ng sinabi ko, binubuo ng walong parte. Unang-una ay ang pag-aaral ng noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction, at interjection. Walo lamang po ang bumubuo sa buong English. Ibig sabihin, itong walong parte na ito, kapag ito ay napag-aralan natin, ay agad-agad natin malalaman kung ano ba ang bumubuo sa buong English, kung paano ang pinakamabilis na pag-aaral ng English. Kaya ikaw, kapag natutunan mo to, alam mo na kagad na ikaw ay fluent sa grammar. At kapag fluent ka sa grammar, uulitin ko, ay magaling ka rin sa paggawa ng mga pangungusap in English na mai-apply mo sa conversation. Huwag kayong aalis sapagkat dito rin ay masusumpungan ninyo ang lesson number 2.